Hello guys! Welcome to my channel. Yan guys, dito ngayon ang view sa Hongkong. Ito yung guys ang Wan Chai Market. Yan. Nakita nyo guys, yan yung mga stall. Yan. Paggabi na kaya yung iba ay nagsasarado na. At nandito ako ngayon sa isdaan. Yan guys, oh, mga fresh na fresh. Fresh na fresh na mga isda. Ayan. Ayan, yung mga presyo niyan. Yan ang presyo niya guys. Times niya lang yan sa 7. Ayan, 7 dollar. Yan guys, oh, bangus. Parang tulad din sa atin. Ayan. Murang bangus. Ayan, fresh na fresh na hipon. Ayan, ito guys, ayan, mga bumubula-bula pa daw mga isda yan. Lumalangoy-langoy pa siya guys. <laughs> Ayan, fresh na fresh talaga. Kung gusto niyo fresh na isda, ayan, makikita mo dito sa Hongkong. Ayan guys, yung mga isda dito ay yellowfin.
去你屋企啊！
Ayan, nakita ng mga lumalangoy-langoy na isda.
係咪㗎？唔帶你啊！你唔帶你係咩啊？咁都呃得出口喎，係爆喎！真係食冇奶啊！真係，真係，我真係俾你激死啊！真係。
嗰隻俾條80蚊倉魚，倉魚80。
Ayan guys, oh, lumalangoy-langoy na karpa. Karpa ba yan?
我冇80，65蚊啊！
<laughs>
65啊，幾條啊？跟住斤半圍蝦。
Ayan, si kuya namimili.
啊！啲倉魚幾錢啊？啲倉魚33啊！
啊，嗰條啊，
啊，整條大啲俾你。
Umisik pa. Umipisik-pisik. Ay, sorry. Sariwang-sariwang isda.
呢條咩分別啊？60喎，爭20蚊咁多。
Yes, ito ay vlogger. Ayan, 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 pumipisik-pisik na nga.
呢條啊？
Yun. Ayan. Ayan, nahuli na.
啊！係嗰條得啦，爭20蚊。咖啡，咖啡。
Lumalangoy-langoy.
Ng mga isda. Ayan, bangus. Ang paborito nating bangus. Ayan, redfin. Ayan, nandito naman ang mga nahiwa na isda. Ayan, mga nahiwa, mga malalaking isda. Tapos natin ng buhay at nandito naman tayo. Ay, lalakad lang ako dito guys. Ayan, marami din mga bangketa dito guys. Ayan. Mga tiyanggi, tiyanggi, tiyanggi. Ganyan. Ayan, palakad. Lakad-lakad. Lakad-lakad lang. At yan, pag gusto mo naman mga candies na per kilo-kilo, na bibili mo mga per kilo yan. Ganyan siya guys, oh. Mga nuts, cashew nuts. Yan. Mga iba't ibang klaseng nuts ang mabibili mo. <laughs> Yan. Kasi marami <laughs> yan, ganyan siya guys. Oh, yan. Ito, red dates. Ayan. Per kg mo yan siya dito siya guys mabibili. Ayan. Mga kutkutin. Mga kutkutin. Yan. Yan guys. At kung sa mga ingredients naman, mga Chinese ingredients. Ayan. Ayan siya oh, yung mga dried octopus, dried na prawn, ganun din mga kutkutin. Ayan, ayan siya guys, oh, mga iba't ibang klaseng mga kutkutin, masasarap. Ayan. May white rabbit oh, parang tulad din sa atin, mga candies, mani, ganyan. So, ayan guys, tara, lakad ulit. Libutin natin to dito. May mga tiyanggi-tiyanggi dito guys, oh. Pasara na. Gabi na kasi. Saka malamig. Malamig ang panahon ngayon talaga. Ayan. Banda dito naman ay is, ano din, mga prutasan, gulay, ganyan. Ayan. Ayan, mga prutasan din dito. Ayan. Ayan. Parang sa atin din.
Ingay. Maingay tayo, mas maingay sila. Mas malalakas ang boses ng mga Chinese. Ayan, pag dito naman, oh, mga nakabitin mga karne. Karnihan. Yan. Yan. Hilaw na karne. At nandito naman yung mga lutong karne. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan guys. Tara, ikot tayo. Ayan. Ayan, mga karnehan dito. Ganyan. Ito nga ako sa kabila dadaan yan. Ayan siya guys, oh. Ganito dito sa Hongkong. Maraming tao. <laughs> Yan. Maraming, yan. Yan siya. Yan. Mapapansin nyo guys, mga makakapal ang mga jacket nila dito ngayon. Kasi sobrang lamig talaga ngayon. Yan, sobrang lamig. Ang prutasan. At ako'y pupunta dito sa mga damitan makapag window shopping na. Ayan. Ayan so guys, yan. Ako ay titingin muna ng dadamit. So yan guys, hanggang dito muna ang aking vlog.